Mga karos, good morning po. May bagyo yata eh, ha? Simula kagabi pa to, hindi tumitigil oh. Ulan, ulan, ulan. Mukhang wala na naman tayong pasok nito sa phase 4. Pagka ganito. Mga karos, good morning po. Araw po ng Miyerkules. Bali, October 4 po. Medyo gumanda na naman yung weather natin ha. Yan, bali, magpapadeploy po tayo sa phase 4 dahil yun yung priority natin ngayon. So try natin kung tuluyan na ba talagang gaganda tong weather na to. Tapos dito rin sa bodega, dyan pa rin makakasama natin yung dalawang pintor. Bali dito naman po sa phase 2, kung sakaling gumanda na yung panahon, i-overtime na lang natin to. So may mga basag na tiles po rito para sa toilet and bathroom, hindi natin maipagpatuloy. So ipapaano muna natin na, ipapapalitan muna natin. So ito mga karaos, samahan niyo po muli kami ngayong araw po na Miyerkules and enjoy watching po. Tara. Okay, dito muna tayo sa phase 4, hindi muna tayo umalis. Ilan sa mga kasama natin hindi nakapasok. Pero ito, nandito si Bilog. Good morning, Log.
Oh, good morning.
Tsaka si Louie, good morning. Alin yung mga pamorma. Yan, binaklas na nila. Hindi pa natin to malipat dun sa susunod na gagawan. Kapag ka medyo ano na lang, medyo matuyo-tuyo. Ito yung mga binistay namin na buhangin nung nakaraan. Wall plaster tayo? Wall plaster. <laughs> Tingnan nyo yung panahon, yung weather. Sige, kung ano yung kayang gawin. Kukumpletuhin ko muna yung gamit dun sa ano tawag dito, dun sa pinuntahan natin kanina sa phase 2. Saka may kailangan din yung dalawang pintor natin dun. Huwag kayo mag timpla ng marami. O saktuhan lang. Lahat naman yan tiles eh. Lahat yan tiles, log. Yung cladding dito sa gilid, pati dyan. Oh, hindi nyo naman tatansiyan yan eh. Kiskis bahid.
Tibagin ba yun? Titibagin ba yun?
Yung, oo, titibagin yung CR eh. Yan, babaklasin.
Yun lang muna kaya mamaya ulan eh.
Oo nga eh, para hindi masayang yung materyales.
Kahit itong side lang, huwag mo na yung bisawin kabila.
Oo, sige, sige. Ayan, usapan na lang namin kapag ka umulan, pwede naman silang bumalik doon. Saktong-sakto eh, kukumpletuhin natin yung mga materyales doon sa phase 2 muna.
Meron na ako tuloy oh.
Yan, pwedeng tibag na lang muna. I-demolish nyo yung, yung toilet and bathroom. Okay, alis na tayo.
Ayan mga karos, kakahinto lang ng ulan. Yan, di pa ako nakakaalis. Update muna tayo rito.
Sandali na tiner, naka-paint na sa par.
Isang galon? O sige. Ay si Jamil, oh, good morning Jamil.
Good morning!
Ito na yung inuumpisa ni Jamil dito, yung mga pintuan. Ayan. Eh si Master Jojo, good morning.
Good morning!
<laughs> Hindi nakapasok. Hindi, pero ano, kukumplituhin namin mamaya yung sa phase 5. Kaya tapusin namin yan. Eh si Kuya Dito, good morning po.
Good morning!
Ito yung ginagawa niya rito. Eh, sa bar counter at saka yung open cabinet natin dito. Kaya sa tansya mo, kasya po ba?
Oh, meron.
Ah, meron pa?
Yung luma to.
Okay, sige, sige. Yan, meron pa mga pinabibili rito. Yan, asikasuhin natin. Sasabay na natin doon sa mga tiles. May ano na ba ito mamaya, Mil? May kulay na? Magkakaroon na ng kulay yan?
Epoxy yan, tagal matuyo yan.
Ah, mamaya pa. Pero magkakahaspi yan mamaya. Ah, hapon. Okay. Pero kung yung pinabibili mong automotive lacquer, ah, okay, yung pala ang kaibahan nun.
Automotive. Kahit tanghali, may kulay na yan.
Mahirap kasi maghanap ng ano, ng automotive lacquer dito.
Ayun, baka bukas sa mamayang hapon pa yan. Kung pwede, o, tiyan ko yan, may kulay yan.
Sige, sige. Ito, oo, sige. Nasa labas tayo. Papunta tayo ng Paradana. Actually, Paradana to. Dala-dala na po natin yung mga tiles. Papapalitan po natin yung may mga basag dito sa ginagawa natin project sa phase 2. Ayan, bali, shoutout kay Sir Ronnie Gapos at saka binabati ko siya ng belated happy birthday. Ayan, God bless po sa inyo. Kung sakaling uulan pa, ito yung weather natin. Ayan, kung sakaling uulan, lilipat yung ano, yung dalawang kasama natin dun sa phase 4. So mag-aano lang muna sila ron. Magbabaklas po ng mga wall doon sa existing na toilet and bathroom. Eh pagpapatuloy lang nila yung installation ng tiles doon tsaka konting plastering. Pero diretso muna tayo rito sa ano, sa parada para papalitan po yung mga tiles na basag. May mga magagamit sila. Yan, sana hindi tayo magtagal dito. Yan, bibili na rin natin yung konting kailangan ng tropa ron. Tapos kasabay na yung mga outlet at saka outlet lang muna, yung mga outlet lang para doon sa phase 2. Kahapon nilinyahan na ni ano yun eh, ni Bilog. Oh,
Kasi mo yan na.
ang laki ng truck. Dito na po tayo sa JKJ Tile Center.
Yan. Di pala namin binili rito yung tiles na basag. <laughs> Dito pala sa ano yon, dito sa tawag dito. City Mini Home Depot. Pero bumili tayo rito ng PVC panel. Ayan. Yung nagagamit na PVC panel doon, dalawa, tsaka dalawang J-clip. Isa pinaka-corner niya. Tapos bumili na rin tayo rito ng adhesive. Yan, naubusan na. Naubusan na tayo ng adhesive dun sa phase 2. Ayan. Yung dalawang adhesive para may pagpatuloy yung tiles. Ayan yung mga basag-basag eh. Ayan. Tapos yung PVC panel. Bali, itong PVC panel na to, gagamitin naman to dun sa phase 2 rin. Yung ginagawa nila bilog kahapon. Sa taas oh, kuya. Yan, sa taas. And dun to gagamitin. Papalitan natin yung lumang kisame. Bali, may kulang pa tayo nga hindi pa nabibili doon. Yung ilaw na gagamitin naman. Dito pala natin binili yung mga basag-basag na tiles. Yan. Yan, pagka ganito, ipapa-unboxing na natin. Yan, 8 piraso yung kailangan natin eh. Ayan.
Dalawa.
Bali, 6 yung dala-dala natin. Tapos bumili pa tayo ng dalawang piraso.
Kaya pag check na to, okay na to ha. Hindi pa pwede palitan, sir. Okay na eh.
Oo, sige. <clears throat> Yan, pinapa-double check na natin. Yan kuya, may basag yan ha.
Oo.
Hindi na. Para hindi na rin tayo maabala. Yung ano kasi, yung mga binili natin, hindi naman yan i-unbox dito lahat eh. Baga doon na natin malalaman yan sa site. Yan, pina-double check na natin. Kapag ka ito, nabasagan pa tayo, hindi na natin pwedeng ibalik pa. Yung sa unang delivery lang yon, okay lang yun. Pero ito, double check na. Pag nabasagan, bibili na tayo.
Dito naman tayo kay Melanie Hardware at saka yung katabing ano nito, paint center. Eto. Ito lang. Ah, Candy, nakapagpabunot na kayo? Nakapagpabunot na kayo? Hello. Pati nga ngipin mo, bunot na? <laughs> Sige. Okay na yun, ano? Boss, okay na. Thank you, thank you, thank you. Paano, uwi na kami. Tara, tara. Ay, oo nga pala. Nakaharang yung owner. Kaya bumili kami ng pintura pa rito. Bali, paint thinner lang pala. Tsaka, ano nga yung kasama nun? Liha?
Liha.
Liha.
Na makapal.
Tsaka nagpabili si Jamil ng stockings.
Lalagay na naman sa ulo niya.
<laughs> Hindi, ano po yan? Pansala dun sa pintura. Duco varnish po kasi yung pinagagawa natin. Eh, shoutout kay Candy, oh. <laughs> Opya.
Ano yun?
Maliit na talaga mundo niya ni Insan dito, no? Kasi dito na siya nakatira. Everywhere, lagi mo siya makakasalubong.
Okay, go.
Go na?
Go.
Okay, tara, tara. Nasaan yung ano? Paint thinner pala. Tsaka yung liha, nasa likod.
Nandun na sa likod.
Tapos dito kay Ma'am Melanie, bumili ako ng burnt amber, tinting color, tsaka Rosena na tinting color. Yan, binilhan ko na rin ng ano yun ha, lever type doorknob, para hindi ordinary. O ano, sa tingin mo? Ayos yun, di ba? Kaya kasama kasi natin si Mrs. eh, lahat na naiisip eh. Naiisip sa bodega, pinapalitan. Pati nga yung breaker, pinapapalitan eh. <laughs> Wag, basta, masyado na magastos yun. Okay na yun. Okay na tayo ron. Yan. Ayan, bala kong dumaan ng Phase 4. Nandito na rin kasi tayo eh. Mag-update lang ako doon sa nagawa ni Bilog tsaka ni Louie. Hindi ako sigurado kung aabutan natin sila doon. Medyo tanghali na rin kasi. Yan, bigay lang tayo ng konting update doon habang nandito tayo. Malapit na rin naman eh. Tara! Ayan, dito kami sa Phase 4 ni Mrs. Pinabaklas lang muna natin dito yung ano, yung sa toilet and bathroom. Ayan oh. Ayan, tibag na. Yan, bali yung magiging setup nito. Yung isang straight yan, tapos dyan na mapupunta yung TV console natin. Yan, gagawa tayo ng ano dyan, TV console. Yan, marami pang titibagin. Ayan ah. Tapos ito, ilalabas na lang. Yung weather naman natin, medyo alanganin lang. Oh. Mababa lang yung ulap, pero kung sa plastering, medyo alanganin kasi sayang yung materyales. Babagsak at babagsak yung materyales, tapos yung quality medyo hihina. Yan, semento.
Yan, okay na kami dito. Yan na, manananghalian na tayo. Dinaanan lang namin ni Mrs. Bale ito mga karosa, nandito na tayo sa bahay. Ayan, nag-uumpisa na naman umulan. Oh. Yan, kain po tayo. Ito pa yung pagkain natin ngayon. Yan. Pesang tilapia at saka galing kay Ma'am Gladys, tinola, tinolang manok. Yan. Yan, nakauwi na rin yung tropa. Ah, sarap. Maano siya, malasa yung bawang doon sa luto ni Ma'am. Si Mrs. naman niluto tong pesang tilapia. Yan, kain po tayo. Sarap. Yan, shoutout muna kay Barley Bulnes Jr. Yan, kung tama yung pronunciation. At saka binabati ko ng happy birthday si Ma'am Krisa Domasian Bulnes. Yan. More birthdays to come pa sa inyo and God bless also. Also, shoutout na rin kay Drick Senriquez from Saudi. Ayan, kain lang po muna tayo. Tapos ipagpapatuloy natin yung mga trabaho natin dito kasabay po ng pabugso-bugsong ulan dito sa Tanza, Cavite. Ayan, actually sa ibang lugar din yata rito sa Pilipinas ganito. Habagat. Tara, kain po. Balik tayo rito sa bodega. Yan, on the way na sila Sir John De Leon para dito sa aircon installation. Yung ano nga pala nito, yung pinaka outdoor unit or yung compressor niya nasa taas. Kadalasan sa mga installation namin nandito. Yan, nasa taas ko po ipapalagay yung air compressor. Air compressor, yung ano pala, yung condenser. Sorry, yung condenser niya sa taas. Tapos dito yung indoor unit. Ayan na si Mil, patulungan mo na si Kuya Dindo. Medyo mabigat-bigat yung kabila.
Baka may tira yung kamay mo kayo dito.
Ayan. Ayan. Tsaka si JP nandito na.
Oy, ano yun?
JP, good afternoon. <laughs> Yeah, good afternoon. Yung ano, may ano sa ilalim.
Oy, may bakal ako dito. Si.
Bakal yan?
Buhat. Jeff, dito ka sa kabila, Jeff.
Eh.
May bakal dito eh.
Diyan lang yan.
Yung bali ito, pinapa <clears throat> linis na natin to. Linis tapos sa grout. Yan, tile grout. Para mamaya papakabitan natin ng mga accessories. Yan, kompleto naman na tayo rito. Mga accessories.
Ayan na. Kaya thank you rito ha.
Yes, sir.
Kaya kay Kuya Dindo pala galing tong cord. So hindi na tayo mahihirapan na maghanap pa cord para doon sa heater. Pupunta ako si Master Jojo, nandun na sa phase 5. Yan, saglitan ko lang siya ron. Tapos dadaan uli ako ng phase 4. Yan, para ma-check kung ano pa yung gagawin nila ron. Kasi kung wala na silang gagawin doon si Louie, si Bilog, papipwestuhin ko na rito sa phase 2 dito sa ginagawa natin. Mukha namang gaganda na yung weather bukas eh. And dire-diretso na tayo ron. Tara. Okay, dito na tayo. Ay, si Master Jojo. Ina-align na lang yung mga concealed hinges at saka yung nag-install siya ng cabinet handle. Ito yung pinili ni ma'am. Yung sa cabinet handle. Yung mahaba nito para dun sa closet. Diyan, ito na yung ano, yung cord ni Kuya Dindo. Yan, bali, hindi na gumastos si ma'am. Binigay na lang po ito ni Kuya Dindo. Ayan. Para dito sa heater. Yung water element nga pala nito, PVC type lang. Ayan ba to? Panasonic eh. Panasonic.
Sariling breaker yan.
May sariling breaker, no? Eh, maganda.
Ano dito?
May sarili rin siyang breaker. Ayan, oh. Yung ibang water element na binibili ko, ano siya, kung hindi copper, stainless. Mas maganda stainless. Ayan. Ayan, tatapusin na lang ni Master Jojo yung ibang mga installation dito. Tapos pagka okay na, magpapa-retouching na lang tayo. Halos pwede na natin i-turn over. Ayan na. Oh. May tumatawag. Okay, update tayo rito sa phase 4. Bali, ayun ginagawa ni Louie. Tapos yung kaninang inabutan natin na maraming tambak dito dahil sa pinagtibagan. Ayan, mga debris dito. Yan, nililinis na ni Bilog. Bali, hanggang dito muna lang yung pagbabaklas natin. Ito, kasama to sa mga babaklasin. Kaya isang buo yan. Babaklasin din yan. Kasi mawawalan tayo ng ano ng pader. So, magiging unsafe pa yung loob nitong bahay kapag nagbaklas tayo. Yan, okay na to. Malaking tulong na itong ginawa nila rito. Yan. Tapos, magbibistay na lang sila hanggang matapos itong uwian para sa makapagpondo. Ayan, makapagpondo para sa plastering. Para pag gumanda-ganda na yung weather po mga karosa, dire-diretso na yung plastering natin dito. Ito nakikita kong semento natin, baka magkulang na po ito. Yan, baka magkulang na. Para dito. Madami-dami, pati installation ng tiles. Bali yung first delivery natin dito, nasa 100 bag. Ayan na. Ayan, may videoke sa kabila. <laughs> Ayan.
Lolo pa.
<laughs> So, bali ganito muna yung update natin dito, no? Hindi kasi natin pwedeng sabayan yung bagyo. Kaya ganito muna. Puro preparasyon muna paghahanda. Kapag ka gumanda yung panahon, sama-sama kami dito. Mabilis na to. Oh, camera kagad. <laughs> Sir Jan. <clears throat> Yan, dyan na sila. JC Appliances. Sir, ano po ba ang ikakabit nating aircon dyan?
Daikin sir na 2 horsepower.
2 horsepower, yun, no? Yung outdoor natin, sir, sa taas. May hagdan ako. Sa taas yun.
Ah, may abang ang lusutan na
Hindi, bubutas tayo sa yero. Ayun, oh. Madali lang naman yan, yero-yero lang. Tapos yung indoor, nando sa kabilang, sa dati.
Doon pa rin sir sa dati. Sige po.
Ayan, may abang po tayo dyan ng saksakan na. Sir, wala naman ano yan, no? Flag, no? Di ba?
Oo.
Wala naman. Kami nang bahala. I-testing na lang. Yeah, welcome natin dito sa ating vlog, yung grupo ni Sir Jan, Jan De Leon.
Nakahol niya.
Iyon ah. May mga bagong mukha. Sila pa rin ba yun? Ah, parang iba.
Ganun pa rin sir. Eh sir, no?
<laughs> Eh, si Loreto, siya pa rin.
Master.
The master. Yan ah.
Yan. Ganun pa rin naman yun.
Sir, mapapansin mo dito, wala kaming abang ng ano, overflow. Dito, wala.
Expose na lang.
Gawa expose lang. Yun lang yung gusto ko, naka-expose. Ayun.
Papagayin ko to sana sir, ha? Sa aircon. Tulad dati.
Ah, gusto mo, naka, ano na lang, nakatakip, naka, anong tawag dito?
Hindi, takip na ito.
Press live.
Saan ba banda yung aircon mo sir?
Diyan sa gitna, igigitna.
Gigitna. Gitna na ito, di ba?
Ah, gitna. Hindi, diyan sa taas.
Yung bintana isa.
Yan, gitna ng bintana.
Pwede.
Ah, expose siya.
Expose nga lang si sir. Okay lang.
Okay lang.
Press na lang natin.
Ah.
12 yung number 2 dyan lang. Kasi kukunin ko na yung
Dati kasi, sa mga gawa namin, may TV console dito, kaya ina-adjust pa nila. Dito naman wala. Sopa yung ilalim nito. Ayan na yun. Sofa. Ayan, dyan siya. Daikin, 2 horsepower. Yan kagaya sa aircon ni Ma'am Tet. Yan, nagkaroon kami ng idea dun sa pinakabit niyang aircon. Napakatibay nito. Wala akong masabi. Sobrang tibay. Tile grout. Ayan na. Nag-apply na si JP ng tile grout. Bali, ginamit natin dyan kulay brown. Ah, brown, gray. Kulay gray. As Kuya Dindo, lacquer primer.
Kaliwa ko na lang yung semento para medyo dito butas natin.
Lacquer primer Sir Pixel. Ayan, inaakyat na nila yung outdoor unit. Ah. Sa taas.
Buti mo muna kasi.
Sir, pwede bang konting interview lang? Ah, konti.
Ay, sige sir.
Diyan lang, diyan lang, diyan lang. Ayan, dito na tayo. Sir, sa tingin mo, ano bang advantage niyan kapag nandyan sa taas ng yero? Yung outdoor unit.
Kasi sir yung ano, yung condenser niya, mainit po ang buga rin eh. Pag nandiyan sa loob yun, hindi mo ma-maximize yung space dyan eh.
Sa bagay, isa rin yun.
Designed naman yan sir, rain or shine, kaya walang problema dyan.
Ah, kumbaga, marami kasing nagtatanong, okay lang ba na nababasa?
Opo, design.
Okay lang din, at saka naiinitan ng araw.
Yes sir.
Ayun, yun pala yun, no? Pero ako kasi, yung unang sinabi mo, doon sa tinatanong ko, yun din yung kung bakit hindi ko dyan pinalagay.
Opo.
So, ayun, no, sa mga nagtatanong nga pala sa akin, personal, nagme-message, pwede po yun. Ah, ano naman ang disadvantage, sir, kapag nagpa-maintenance?
Ah, yun nga sir, kung dikit-dikit na yung bahay, tapos dito talaga dadaan sa gutter,
Ayan, dyan talaga, sa may harapan na. Dyan.
tutukod dyan yung ladder natin.
Oh, unlike dun sa, nandyan lang sa baba.
Opo.
Sir, pwede mo ba kami mabigyan ng ano, kung mas mahal ba yun o yung maintenance doon?
Parehas lang po.
Halos same lang.
Opo.
Ah, okay, yun lang naman yung disadvantage doon, no?
Opo.
Maapakan lagi yung yero. Ayan, salamat kay Sir dyan.
Thank you po.
Sa mga ano nga pala, no, ulitin ko lang, mga gustong laging magpa-install, naghahanap ng supplier ng aircon, hindi lang yun, no, sir, no, pati appliances.
Opo, mga major ups.
Ayan. Ito yung ano nila, contact number at saka yung Facebook account. Siya na lang po, direct message kayo sa kanya. Napakabait po nito.
<laughs>
Magkakasundo kayo, may konting ano yan, discount na. Siyempre, di ba?
Meron sir, meron.
Ayan, yun lang.
Thank you po.
Ayan. Ayan, halos okay na, oh. Wow.
Yung sasabit ba natin remote?
Ah, hindi, kami na. Kami nang bahala. Ibigay mo na lang sa akin yung remote. Yung pagdating nga pala sa mga iba pang installation dito, yan, ano na po, kami na lang bahala. Kagaya ng overflow rito sa gilid. Yan ah. Tapos ay dadamay na namin sa pintura to. Sir, okay lang mapinturahan yun, no?
Opo.
Yeah? Ano ba tawag dyan?
Ah, polyethylene tape sir.
Ayun, no, yung tape. Yung tape na parang Teflon. <laughs> Ayan. Yeah, okay lang yan. Pipinturahan namin, dadamay na namin sa pintura.
Yan, hintayin na lang na magkaroon ng tubig to. Yan, nakabukas na yung ano. Yan, nakabukas na yung aircon. Tinetesting na lang nila. Kuya, sa finishing, malamig na rito. <laughs> Sige dito. Ayan, may kasama pong cover yan para safe po yung aircon natin.
PayPal mo, pre, ha?
Sir, pwede ba akong ano, mag-abot na lang sa kanila?
Oo, sige, sir.
Oh. Pre, ah. O, pang,
Ay, salamat sir.
ano yun? Oo.
Shout out Sir Lee.
Thank you ha.
Lee Aking.
Eh, ano pala, paabot na lang yung isa sa kanya. Yung isa. Abot na. Ito pare sa'yo.
Thank you.
Thank you ha.
Sige po.
Sige.
Sir, thank you.
Sir, thank you, thank you. Sa susunod ulit. Ingat ha, ingat kayo. Ayan mga karos, sulit na sulit sa grupo ni Sir John. Nakita niyo naman. Sir ha, ingat, ingat. Sige. Sige. Mga karosa, magbibigay na tayo ng update. Ang bali, dito na tayo magbibigay ng update dito sa bodega. Eh, sa mga nagawa po rito, yung installation ng aircon. Yan yung outdoor at saka indoor, okay na yan. Tapos yung finishing installation niyan, kami na po yung gagawa nila Master Jojo.
Asa ito po, sige.
Ayan, bali, duco varnish to. Yan yung pinakakulay niya. Ayan, makinis. Ayan.
Hindi ako po.
Bali sa mga pintuan, naka, ano po yan, nakahaspe.
Asti ako na yun,
Sige. Haspe na ni Jamil. Tapos yan yung ating indoor unit. Tapos ito, pinalinis na natin kanina kay JP. Yan, may apply na lang tayo ground po doon. Yan, mamaya nandito si Master Jojo, magkakabit po ng mga accessories. Yan yung mga shower set, saka yung mga ibang i-install pa rito. Ayan. Oh, makinis din po ito. Pati ito. Ayan, onting-onting improvement pa. Bale ito kuya, puti na rin, no?
Oo, puti na rin natin yan.
Oo, puti na, para ano.
Para isado lang.
Sado lang. Ito talaga barnis. No? Hindi, puti. Pinaputi ka na. Yan, barnis nga yung ano. Oh, barnis talaga para lumutang.
May puti niya sa labas yan, di ba?
Ah, buga na lang. Oh, buga na. Ah.
Duko.
Yan, Duco Barnis.
Duko and barnis.
Eh mga karaos, yan lang po muna yung mga naganap ngayong araw po ng Miyerkules dito. Yan, bali, overtime po yung buong tropa. Kasama si Master Jojo rito, si Kuya Dindo at saka si Jamil. Tapos dito naman po sa phase 2, yan si Bilog, si JP at saka si Louie. So paano, kita-kita na lang po tayo ulit sa susunod na video. Ayan, God bless po sa ating lahat. Tsaka syempre, ingat po palagi. Ito, paalam po muna.